Hello, I'm back. I'm back sa wakas. Bumalik ng ating net, guys. Kaya ngayon lang nakabalik. <laughs> Back to support na tayo ngayon, guys. Ayan. Live muna tayo tapos replay na naman pagkatapos ng ating live stream. Replay is the key, guys. Dahil bigla tayong nawala. Kung sa gato walang signal, hal?
Hmm?
Kung sa gato walang signal? Sabado?
Ano to kadlaw?
Nakadlaw, no? Lunes? Lunes, Martes.
Lunes ug Martes.
Lunes, Martes. Wala tayo, guys. Ngayon lang bumalik yung net. 3 araw. Pangatlong araw ngayon, guys.
Sugod pa kayo ng Domingo.
Domingo ng ano.
Oh, klaro na.
Linggo ng hapon. Wala nang net. Tapos ngayon lang bumalik. O, di ba? <laughs> Kaya, ayan. Balik na naman tayo ngayon. Babawi tayo ngayon, guys. Dadalawang oras lang naman yung ano natin, guys. Tapos, replay na naman tayo sa ating mga kasama. Lunes, Martes, wala tayo, no? Linggo, hindi rin ako nakapag-live ng linggo. Linggo, Lunes, Martes. Ngayon lang, Miyerkules. Good morning, good morning sa lahat. And mega mega love shout out everyone. Sa hindi busy dyan, ayan. Pasok lang.